Five four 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 Magnum, and it ain't even a three five seven. No twelve gauge, but I'm out, so listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Glock nine.
Sino nga ba ang babaeng ito? At bakit siya napaiyak habang kinakausap ni Boss Toyo? Viral ngayon mga langga, ang paglitaw ng mag-ina ni Francis Magalona. Hindi po ang legal na asawa ni Sir Francis ang tinutukoy ko. Ano nga ba ang istorya sa paglitaw ng mag-inang ito? Tara ating alamin, dito lang sa Bambihira T V.
Maako lang ang gugma mo, Inday, tanan buhaton ko, isaad ko dili ka magmahay, day.
Ano kaya ang magiging reaksyon ni Pia Magalona sa paglantad ng mag-inang ito? Ako man ay nagulat sa nabalitaan, at nagulat sa ganda at talento ng batang ito, na ayon nga siya ay anak ni Sir Francis.
five four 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 Magnum, and it ain't even a three five seven. No twelve gauge, but I'm out, so listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Glock nine.
Kayo na ang humusga mga langga. Mula sa itsura ng bata, talagang nananalitay ang dugo ng isang master rapper. Salamat na lang talaga sa channel ni Boss Toyo at nalantad ang sekretong ito, ayon kay Abegail. Nagsimula ang lahat nung nanood siya ng Eat Bulaga, at nakita siya ni Francis M, doon gumawa ng paraan si Francis na makuha ang number niya at doon na nga nagsimula ang lahat. Makikita sa larawan na magkatabi sina Francis M at Abegail, at nakalakip ang pirma bilang patunay na may nakaraan nga sila. Marahil kayo man mga langga ay nayanig sa balitang ito. Ano ang masasabi niyo sa paglitaw ni Abegail at ng baby girl nila ni Francis? Para sa akin, naway igalang natin ang anumang pasya ni Abegail kung siya man ay lumantad sa publiko, dahil karapatan niya yun bilang isang malayang mamayan at bilang ina ng anak nila ng master rapper. Wala namang masamang dahilan pinakita si Abegail ayon sa aking nakikita, gayunpaman, hindi natin alam at tanging si Abegail lang nakakaalam anong rason ng kanyang paglitaw. At sana'y igalang din natin kung ano man ang reaksyon ng orihinal na may bahay ni Sir Francis M, kung sa iba tinatawag nilang martyr si Ma'am Pia, para sa akin wala tayong alam at paki sa buhay nila kaya erespeto po natin sila. Kayo mga langga, e komento nyo naman sa baba ang iyong opinyon, huwag mahiya, hihintayin ko ang inyong mga comment. Muli maraming maraming salamat po sa panunood, sana'y huwag kalimutang mag-like, subscribe at paki-share mo na rin ako sa inyong chismosang kapitbahay. Maraming salamat po, God bless.
Marites usba na imong batasan, ay bantayi ang kinabuhi sa uban, kanang imong katsismosa.